Si Eddie Gutierrez, ang lolo ni Janine Gutierrez, ay nagbigay ng pahayag tungkol sa relasyon ng kanyang apo kay Jericho Rosales. Ayon sa kanya, boto na boto siya kay Jericho para kay Janine dahil nakikita niya ang pagiging mabuting tao nito. Pahayag pa niya, magalang at mabait si Jericho, kaya tiwala siyang magiging maayos ang relasyon nila. Sinabi rin ni Eddie na masaya siya kapag nakikitang masaya si Janine. Dagdag pa niya, mahalaga sa kanya ang kasiyahan at kaligayahan ng kanyang apo. Aniya, bihira ang mga tulad ni Jericho na maaasahan at mapagmahal. Bukod dito, naniniwala siya na kayang suportahan ni Jericho si Janine sa anumang bagay. Pinuri rin niya ang pagkakaroon ng parehong interes at values ng dalawa. Sa huli, sinabi niyang palaging bukas ang kanilang pamilya na tanggapin si Jericho. Umaasa si Eddie na magiging mas matatag pa ang samahan ng dalawa sa hinaharap.